Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Hello at magandang araw muli lalo na sa ating mga drivers, operators at mananakay na nanonood ngayon. Welcome dito sa Sakay Na, Byahe Na, talakayan para sa makabagong transportasyon. Samahan ninyo po kami sa aming biyahe ngayon. Nitong nakaraan ay napag-usapan na natin kung paano nagsimula ang PUVMP o Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa araw na ito, alamin naman natin ang pananaw o saloobin ng ating mga kasamahan sa iba't ibang transport groups sa bansa. Mga kapanayam natin ngayong araw ang mga chairman ng ating mga transport service cooperatives. Naririto ngayon ang chairman ng Pateros Fort Bonifacio Transport Service and Multipurpose Cooperative, si Ka Ernesto Oler. Kasama din natin ang chairman ng Taguig Transport Service Cooperative na si Ka Freddy Hernandez. At syempre, mula naman sa Pasang Mazda Jeepney Drivers and Operators Services Incorporated or PMJDOSI, nandito rin ang chairman nito na si Roberto K. Obet Martin. Maraming salamat po sa inyong pagbiyahe kasama natin ngayong araw. Simulan muna natin kay Ka Obet. Bago ang lahat, paano ba nagsimula ang PMGP sa Pilipinas?
Actually, ang Pasang Mazda ang kauna-unahang jeepney organization sa buong Pilipinas. It was founded by the late Oscar Lazaro, mga 1940s pa to. And I joined Pasang Mazda way back 1977.
Tama po ba na nagsimula din talaga ang PM Jeepney na ating kilala ngayon bilang mga tradisyonal na jeepney?
Tama po yan. Hindi lang po traditional jeepney yan. Ang kauna-unahan yung makita yung autokalesa, ayan, yung tatluhan ng paseros. Inabot ko yan. Yan ang kauna-unahang jeepney natin dito na ginawa ng ating mga local manufacturers. At iyang mga jeep na iniwanan ng mga Amerikano rito. During the war in 1945, yan ang ginamit ng mga Amerikano laban sa Hapon. At nang maiwan dito, ginawang autokalesa ang tawag dyan. Iyan ang kauna-unahan jeep natin dito, autokalesa. AC, kung tawagin natin yan.
Sa pagtawid ng panahon mula sa millennial year ng 2000s hanggang sa 2010s at ngayon sa 2020s na tayo, mas open na ang gobyerno sa pagkakaroon ng mga panibagong mga kagamitan sa transportasyon. Ano ang pananaw ninyo tungkol sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP? Suportado niyo po ba ito?
Alam mo, hindi lamang itong nakaraang administrasyon nag-umpisa ang PUVMP. Noong panahon pa ni President Ramos, isinusulong ko na ang public vehicle na isang makabago. Dahil nga noong mga panahon na yan, ang ating pollution grabe. At ako rin ang kauna-unahan during time ni former President Gloria Macapagal Arroyo, yung alternative fuel. Kami ang Pasang Masda, ang kauna-unahan gumamit noong tinatawag natin na LPG engine. So alternative fuel to na substitute to para yung emission natin na masyadong napakarumi at masyadong maraming nagkakaproblema ng sakit sa baga, sa matanda, bata, yun yung aming ginamit. At dumating na yung panahon ERAP, anya na yung modernization, at ito'y kay late President Ramos, at ito'y nagkaroon lamang ng katuparan noong panahon noong nakaraang administrasyon sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ako'y natutuwa dahil sa mga ugnayan namin ni Secretary Tugade, ang kalihim ng transportasyon, inumpisa nila ang modernization program. Isa ang Pasang Masda sa sumuporta sapagkat ito'y isang makabagong sasakyan na magbibigay ng kaligtasan sa ating mga mananakay. Kanya, I supported it 100%. Ako ang kauna-unahang transport leader na nagkaroon ng modern jeep.
Matagal na rin pala natin isinusulong ito. Sa tingin niyo po ba, sa pagsuporta at sa pagpapasimula ng PUVMP ay simula na rin ito ng pag-angat natin pagdating sa sitwasyon ng transportasyon?
Ang lahat ng bansa ay nagbabago. Kasi ito'y pasimula na natin doon ng pagbabago. Ibig sabihin, umaangat ang ating ekonomiya, umaangat ang sistema ng ating transportasyon. Sapagkat yung mga pagbabagong nangyayari sa ngayon, malaking bagay ito. Kasi kung luma pa rin ang ating aasahan, ando na ngayon, nabanggit ko, yung safety, wala tayo niyan. So, lumalakad ang panahon at nagbabago ang lahat. Kanya ako, hinihikayat ko rin ang ating mga kasamang operador na tayo makiisa na dito sa PUVMP nito sapagkat maganda naman ang resulta. Yung sinasabi ko nga, pagka tayo public service, ang number one dyan, yung kaligtasan ng ating mananakay na maihatid natin sila sa kanilang paroroonan. Yung number one na aming dapat matugunan sa pangangailangan ng ating mga pasaheros.
Mga mananakay, tutok lang tayo dahil muli kaming magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.
Tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay.
Representing one brand and one vision, Isuzu Philippines Corporation.
Welcome ulit sa Sakay Na, Biyahe Na, Talakayan para sa makabagong transportasyon. Kay Ka Ernesto naman, sa pananaw niyo po, makakatulong kaya sa pag-angat ng sistema ng transportasyon sa Pilipinas ang PUVMP?
Malaki pong kaginhawaan itong modernisasyon na ipinapatupad ng gobyerno ng Pilipinas ngayon. Makakatulong po sa pag-angat ng transportation dito sa Pilipinas itong modernisasyon. Unang-una, mabibigyan po ng kabuhayan ng mga driver at saka konduktor. Hindi kagaya ng dati, yung mga tradisyonal na sasakyan ay wala pong konduktor. Dito ngayon sa modernisasyon ay kailangan mong magkaroon ng konduktor at magdagdag pa ng mga driver. Kaya malaking bagay po ito para sa mga hanap buhay din ng mga driver at saka konduktor po.
Sa inyo naman po, Ka Freddy?
Isa siyang magandang proyekto na aangat din ang sistema ng ating transportasyon dito sa Pilipinas. Kasi kung makikita nyo na yung ating traditional jeep na pangkaraniwang bumibiyahe ngayon, eh, meron na rin talagang kalumaan. Kaya ini-improve natin yung ating transportasyon. Hindi naman natin talaga hinahabol yung ibang bansa kung titignan mo. Basta importante lang kahit papaano makasabay tayo at mag-improve yung ating transport system dito sa atin sa Pilipinas.
Ka Ernesto, sa tingin niyo po ba ay nakakasabay na tayo pagdating sa pag-unlad ng transportasyon?
Sa tingin ko po, ito na po talaga yung simula. Unang-una, mayroon na pong aircon. Maginhawa po yung mga mananakay dahil sa pagkakaroon natin ng modernisasyon. Naka-CCTV na rin po yung mga sasakyan natin at safe na rin po yung mga mananakay. Gawa ng mga driver natin ay halos linggo-linggo po na nagkakaroon ng seminar po para malaman nila yung mga dapat na nilang gawin sa kalsada para po sa ikinaliligtas ng mga mananakay po natin.
At Ka Freddy, handa naman ba ang inyong organisasyon sa pagbabagong ito, yung pagbabagong gustong ma-achieve ng transportation modernization?
Sa totoo lang, yung aming kooperatiba matagal na. Nung inilatag ito ng gobyerno sa kooperatiba namin, pinaghandaan namin ito bago kami sumulong sa modernisasyon na inilatag ng ating gobyerno nung panahon ni PRRD 2017, eh, pinag-aralan muna namin bago kami pumasok dito. Nakita namin na yung magandang magiging dulot nito, epekto nito sa atin, sa bansa natin, lalo na sa mamamayan natin. Kasi ang dala nitong proyekto nito eh hindi lang para sa sistema, hindi lang para palitan yung ating mga lumang sasakyan, bagkus yung Clean Air Act na isinusulong ng ating gobyerno dahil yung mga bagong sasakyan natin eh Euro 4 engine, less emission kumbaga. Kaya ang makikinabang nito, hindi lang tayo ngayon, kundi pati yung mga susunod na henerasyon natin.
Mga mananakay, tutok lang tayo dahil muli kaming magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.
Tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay.
Representing one brand and one vision. Isuzu Philippines Corporation.
Welcome ulit sa Sakay Na, Biyahe Na, Talakayan para sa makabagong transportasyon. Kamustahin naman natin ang status ng pagta-transition natin sa modern vehicles? Ka Obet, na-modernize na po ba at fully transitioned na ba ang lahat ng mga sasakyan sa inyong hanay?
Well, ang kanilang ginawa sa pagbabago na yung transition period, siyempre malaki ang pagbabago. Dating nakabilad ka sa init, dating karag-karag, eh ngayon eto na sila, nakasakay na sila sa maayos at malamig na sasakyan. Kanya yung comfort, number one, ang kanilang yung sinasabi rito, at pati ang ating mga paseros ay maganda ang kanilang response sapagkat sabi nga ng mga paseros na aking nakakausap, malamig ho, kumbinyente, ligtas kami dahil nga ho yung mga snatching at yung pagbaba nasa right side, hindi ho gaya ng mga nasa luma natin jeep sa likod na pagbaba mo, sinusuro ko nung nasa kabila mong jeep na karamihan napuputulan talaga ng paa dyan. Hindi lang na-report yan, but siyempre yung safety feature, ulitin ko, ay nagustuhan ng ating mga mananakay.
Sa iyong tansya, mga ilang units na po ang modernized jeepney?
Sa aking pagbilang, siguro out of my 25,000 members in the National Capital Region, siguro mga nasa 4,000 to 5,000 na kami na modern jeepneys. At patuloy pa rin silang nag-a-apply, patuloy pa rin nagbubuo ng consolidation ng ibang ruta namin. Yung mga nahuli sa consolidation process ay patuloy pa rin nagbubuo ng isang kooperatiba o isang korporasyon para siyang i-apply ng consolidation process sa LTFRB at ito rin ang gagamitin pag-apply ng loan sa Land Bank or DBP.
Kung sakali pala, nakakapanibago ang mga changes na ito dahil may mga kaibahan ang kinasanayan nating mga sasakyan kumpara sa makabago nating transportation. As far as I've heard, katulad niyan, wala namang konduktor sa traditional jeepney. Freddy, meron ba kayong mga paghahandang ginawa para sa ating mga drivers at PAOs para dito?
Oo, yun yung talagang inaral namin bago kami sumulong dito sa proyekto na 'to. Ipinaliwanag namin sa driver na sila ngayon ay magiging empleyado na Kaakibat nun yung social benefits na kung saan meron na silang tinatawag nating SS, yan, PhilHealth, tapos kung ano-ano pa na kailangan. Halimbawa, yung 13-month pay, yan, pilit namin nilalagay ang mga ganyang bagay na talagang iibahin natin yung sistema noon tsaka ngayon. Ganun ang ginagawa natin. Kasama rin, kaakibat din doon yung aming PAO na tinatawag yung Passenger Assistant Officer, na lahat ng social benefits tsaka yung length of service nila na binibilang na hindi katulad doon sa traditional na maghiwalay kayo ng iyong operator na wala kang makukuha sa operator. Dito meron na may length of service. Pagka gusto mo na mag-stay for good or dumating na yung time na retirement age mo, pag uwi mo ng probinsya, meron kang tangay na maliit na kapital pang simula sa maliit na negosyo. Yun yung kaakibat ng proyekto na to.
Ka Obet, anong klaseng paghahanda ang isinagawa ninyo mula nung nag-transition na kayo mula traditional to modern jeepney?
Well, sa kaso ng Pasang Masda, naturalmente aming iseminar ang aming mga katsuperan. Sapagkat ito'y pagbabago. Pagbabago ng sasakyan, pagbabago ng sistema, at kailangan sila ay mai-adapt nila yung tamang serbisyo na gagawin sa pasaheros. Ang lagi kong sinasabi, hindi na tayo yung lumang sasakyan. Tayo bago na ngayon, gandahan natin ang serbisyo, ayusin ang serbisyo, bigyan ng maligtas na paglalakbay ang ating mga mananakay at ihatid natin sila sa kanilang ligtas sa paroroonan. So yung mga seminar na yan, piniikot-ikot lang din namin. Of course, we have to remind all our drivers na itong pagbabago ay kailangan ingatan natin sapagkat ang ating unit, mga bago yan, ingatan natin para tumagal yan. At of course, ulitin ko, service is the number one sa akin para sa ating mga mananakay. Services ang kailangan natin.
Umiinit na ang ating talakayan pero wag muna kayong aalis dahil magbabalik pa ang ating programa. Samahan niyo kami sa pagbabagong ito. Just search on Facebook and YouTube PUVMP TV NCR. Para sa susunod na biyahe, tara na, sakay na!
Cashless payment, walang problema.
Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Bagong panahon, makabagong transportasyon na maghahatid ng ligtasan man ating lokasyon, papunta man sa trabaho o kahit magbabakasyon. Komportableng bumiyahe sa bawat pagkakataon, ikaw ay makakasakay sa transportasyong moderno. Kaligtasan sigurado tayo sa pagmamaneho. Kaya halika na at sakay na tayo mga tropa, dito'y walang maiiwan, lahat tayo sama-sama.
Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Tara, sakay na! May libreng wifi tayo dito. At kung walang cash at nakalimutan ba ang wallet nyo? Cashless payment na kaya walang problema. Ano pa ang hinihintay? Tara, subukan nang ikaw ay makasakay sa transportasyong moderno. May CCTV kaya sigurado kaligtasan mo. Walang hassle dahil ang upuan ay di masikip. Air conditioner, swabe kahit na maidlip.
Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Ang LTFRB po ay naglunsad ng makabagong transportasyon. Layo nito ay magbigay ginhawa sa publiko. Meron itong cashless payment at libreng wifi. Sinisigurado nito na maihatid tayo ng ligtas sa ating destinasyon.
Tara na, tara na, sakay na. Sakay na! Tara na, tara na, sakay na. Sakay na! Tara na, tara na, sakay na. Sakay na! Tara na, tara na, Isama na ang tropa! Isama na ang tropa! Tara na, tara na, sakay May libreng wifi tayo dito! Tara na, tara na, Makabagong transportasyon! Tara na, tara na, Cashless payment, walang problema! Tara na, tara na, sakay na. Hindi siksikan! Tara na, tara na, sakay na. Ligtas ang biyahe! Tara na, tara na, sakay na. Komportable! Tara na, tara na, sakay na. Maayos ang serbisyo! Tara na, tara na, sakay na. Sakay na! Tara na, tara na, sakay na. Sakay na! Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.